Ho ang laging inaantay pag pupunta kami ng birthday yan, eh kay naman ang babaeng masikip.
Hindi na nga nawawala tuwing may handaan, siya pang iintayin.
Pawisan na namin.
Upo.
Pawisan na kami eh.
Pero kung upo.
Diyan ka na sa bubong, itali ka na, lagi ka naman late.
Galit ka na naman, kaya hindi ka pa nga magaling, galit ka na agad. <laughs> Game na.
Ay, sorry.
Nandito na ako guys, upo na ako. Ang laki naman ni Doris, hindi ako kasya. Saan ako upo?
Eh, diyan ka na, kasya naman kayo dyan, kasya nga kami diyang apat eh.
Ay, gi. Wait.
Hindi, may umpisa na ako guys. Nandito kami ngayon sa... Hoy, nandito ka na naman.
Tayo nga. Siyempre, napadaan nga kami di sa Maria Paz, hindi naman namin akalain na may birthday yan. Ngayon, nakakaya namang hindi daanan at lagpas-lagpasan lang si Ate Tessie, hindi kakain na kami din eh.
Hello? At kakain na nga po ulit si Ma.
Nahihiya nga ako, nasa ang plato din eh.
Nahihiya ka pa?
Kuha.
Call center po ay nangunguna na naman guys. At dahil gutom na gutom na naman si call center.
Sino nauna sa amin dalawa? Sino nauna sa amin?
Bakla, ano yan? Bakla, ma'am.
Kain na.
Ang tuwa ko na akin. God bless.
Palipa pa nga ay paano pa nga po kami tumawag.
Aba! Aba! Naku nga akong sapat.
Hoy, hinahanap ko kayo. Meron na pala kayong mga pagkain.
Kiki, wala pa.
Okay, wala pa. Inuuna mga pagbibidyo, ay alam mo nasa kainan tayo.
Busog ka siguro, no?
Dapat pag nasa kainan, plato ang kinukuha, hindi camera.
Ay, yung inyong driver, naalala niyo ga?
Oo, tinatawag na ho namin. Sana all may pinggan. Ay, wala nang lalambot pa.
Okay nang ako ngayon nahihi. Ako ngayon nahihiya pang nare at ako hindi ko naman alam na may handaan din, eh, napadaan.
Ano naman?
<laughs>
Eme.
Ayan ang matatakaw.
Guys, wala nang bati-bati.
Tingnan nyo, hindi man lang ako inaalok eh.
Are, diretso kuha ng plato at sandok.
Ay, happy birthday nga po pala sa may birthday.
Wala nang happy-happy birthday.
Sino?
Nandun sa court mamaya pag
Ay, nasa court pa.
Timo, hindi pa, hindi pa kilala ang may birthday.
<laughs>
Nakakuha agad ako ng kanin.
Eh bakit ikaw kilala mo?
Hindi rin.
Oh.
<laughs>
Magaling. Sakit pa guys ang ganto ko.
May beke. <laughs> Thanks kay Ate Tessie Vergara. So guys, kami po ay mapapadaan din sa mga tropa namin noong mga sinaunang panahon. Tingnan niyo po mga katropa, katropahan namin ng mga panahong una-una.
Kape di Balba!
<laughs> Yan guys. Shoutout po sa kanila from Maria Paz. Say hi! <laughs> Napadayo po sa aming mga tropa.
Hi!
<laughs> Pakita mo mga tropa. Tingnan nyo guys ang tropa. Ang tropa.
O, tropa ko niyan, hindi kakara, kakara-cross ko dati.
Panahong una-una. Kaso ang isang tropa may sakit. <laughs>
Hindi pa magaling guys. Oh my God. Hindi ako